Hello guys, uh, magpapalit nga pala ako ng pain. Ito kasing isda na to. Yan. So palitan natin ng may kulay. Yung parang worm siya. Yan. Okay guys. At ito nga palang aking fishing rod. Automatic na siya. Pag pinindot mo siyang ganon, diretso na siya. Okay. So now, itatry na natin ulit. Palit kasi ako ng pain. So, kailangan natin ng pwesto. Pwesto. And then throw. Wow! Ang layo! Ang galing! Yun na. Ando na. Hintayin natin. Lagyan muna natin dito sa rocks. Hintayin natin makahuli siya. Habang ako ay uupo muna. <laughs> Ito yung pindutan. Diretso siya. Pag pinindot mo siya at initsa mo, release. Ang galing, ang layo.